Hello guys! Meron akong ilang tips para sa'yo na mag-start pa lang hatawin si Big Bro. Okay, first of all, kailangan mo talaga siyang aralin kasi ipapasok mo yung pera mo sa company na yan. So, para panatag ka naman matulog sa gabi, at least mapag-aralan mo yung advantages na pwede mong magamit paano ka mabilis maging successful sa business. So, bibigyan kita ng overview sa aking mga accounts. Per account, although 63 accounts siya, one login mo, makikita mo dyan lahat ng income reflection sa lahat ng accounts ko. This will take time, pero kung papanoorin mo, hindi ko siya masyadong i-open lahat ng accounts. Just for you to see, okay? Punta tayo sa accounts ko. Itong account na to sa gitna, nandito yung pagkakahati-hati kung saan nanggagaling yung mga income. Okay po. So, ang main account ko is, ang pangalan ay Cindy. Si Cindy, ayan, loading. Meron na siyang lahat ng account kong 63, merong 1,000 welcome reward. Lahat ng account ko na nanonood, merong 150 times 10 days. Ito, magiging 1.5 to. Okay po. Lahat ng account ko pwede magkaroon ng sales match. Lahat ng account ko pwede magkaroon ng indirect referral. So, ang ganda, naka 63 accounts ako, guys. Okay po. Leadership, ito yung per percentage. Per first, second, third, fourth, fifth referrals mo, may percentage ka sa income nila. May Big Bro rewards. Kung sino yung upline na nakakabit ka doon, kung sino man yung nag-connect ka sa kanya nung inactivate ang account mo, may percentage na may income ka din doon. Lifestyle reward, every fifth pair, napupunta dito yung pairing. But 30 pesos siya. Anyway, check ko itong lifestyle reward. Yan guys. So, ang dami mong pwedeng pagkakitaan sa loob ng 1,500 na ibibigay mo. Plus, pag payout mo, meron ka pang products. Okay po. So, yun. Ang ganda niya. Ito, isang account ko pa lang to guys ha. Ito yung iba. Scroll down, 28.
Everyday guys, check nyo, uniform ang nangyayari sa watch and earn. Basta nanood ka, dagdag siya. So, lahat ng account mo for that day, para pareho ang laman ng watch and earn. Ayan, lahat-lahat sila, yung 63 accounts, 450. Okay po? Ayan. Check ko yung iba. Napakabilis guys. Ito, sobrang bilis as in. Walang effort masyado, sure payout. What if mag-effort ka? What if naka-multiple accounts ka? Kahit huwag natin sabihin naka-63 accounts ka, at least multiple accounts. Tapos ang bilis mo siyang i-offer kasi, uy, watch ka lang po. After 10 days, mapipayout mo siya with products. Aralin mo yung business, aralin mo yung mga videos, mag-formulate ka ng tamang atake paano mo i-offer yung business mo. Kasi mas maganda kang mag-offer ng business, mas malaki ang chance na may mag-join sa'yo. Ang nakasalalay dito, yung income flow na minimithi mo weekly or after 10 days. Ganun siya guys. Lahat na pag-aaralan, walang excuses. Ang importante, June na ngayon at for sure, hindi lang iilan ang naghahanap ng extra income. Kasi June na. Everyday ang mga bata. Alam mo na, mag-aaral, baon. So please give yourself time na mapag-aralan yung business bago mo siya i-decline at least. Kasi ang ganda niya, hindi ka makaka-resist sa ganda ng compensation plan ni Big Bro. At isa pang motivation guys, malapit na ang December. At least may ilang buwan ka pang makahataw para bago mo mabigyan ng masayang Pasko ang pamilya mo. Okay, this is your coach Cindy Hapil. Hanggang sa susunod na video guys.